Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete uno ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga dati at kasalukuyang senador, pumalag sa case build-up recommendation ng I C I sa Ombudsman.
Ang D P W H din kinumpirma na ho yung pagtatanggal sa dalawang opisyal na umano'y konektado sa mga kontraktor.
Baguio City Mayor Magalong nanghinayang sa pagbibitiw ni Babe Singson sa I C I.
M S R P naman sa karneng baboy, ipatutupad na raw ho yan sa December five ayon sa D A.
Ang B I naman magsasampa ng deportation case laban sa importer ng luxury cars ng mag-asawang Discaya.
At si Cassandra Li Ong, Aba, posible nakabalik na raw sa China, ayon ho yan kay Interior Secretary Jonvic Remulla.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, December four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Pumalag ang ilang mga dati at kasalukuyang senador sa rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na ipasa sa ombudsman ang kasong kaugnay ng umano'y pagkakadawit nila sa mga flood control projects. Ayon kay Senador Mark Villar, walang basihan at sapat na ebidensya na nagpapatunay na dawit siya sa alegasyon, pero tiniyak niyang siya'y makipagtulungan sa ombudsman upang patunayan na wala siyang kinalaman. Sinabi naman ni dating Senadora Grace Poe na hindi totoo ang paratang ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na umano'y tumanggap siya ng twenty percent na kickback mula ho sa ilang mga proyekto. Iginiit ni Poe na palagi siyang kumikilos ng may integridad at handa rin siya sa investigasyon para lumabas ang katotohanan at mapanagot ang mga tunay na responsable. Samantala, sinabi naman ng kampo ni dating Senador Bong Revilla na bukas sana siya sa investigasyon ng I C I, ngunit hindi siya iniimbitahan. Hindi nabigyan ng pagkakataong magsalita at hindi rin pinahintulutang mapakinggan ang kanyang panig.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Department of Public Works and Highways, mga kabrigada, ang pagtanggal sa dalawang opisyal na dinala raw ni dating Usec Arrey Perez matapos nga hong irekomenda ni Batangas Representative Leandro Leviste ang independent vetting ng lahat ng opisyal ng ahensya. Ayon sa D P W H, wala na ang dalawang opisyal ng departamento at tinanggap nila ang investigasyon para humasiguro ang transparency at accountability.
Pinuri naman ni Leviste si Public Works Secretary Vince Dizon na mabilis daw ang aksyon para mapatalsik ang opisyal matapos lumabas ang investigasyon. Dagdag pa ni Leviste na iniimbestigahan na rin ang iba pang opisyal na may kinalaman sa mga proyekto ng flood control at iba pang D P W H projects na umano'y ginagamit para sa personal na kita kaysa sa public services tulad ng paaralan at ospital.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, nanghinayang at nalungkot daw si Baguio City Mayor Benji Magalong sa pagbibitiw ni dating D P W H Secretary Babe Singson bilang isa ho sa mga komisyoner ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon ho kay Magalong, malaki ho ang maitutulong ni Singson sa pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects. Ipinaliwanag naman ni I C I Chairman Andres Reyes na ang matinding stress sa trabaho at yung edad ni Singson ang mga pangunahing dahilan ng kanyang pagre-resign. Sa ngayon mga kabrigada, wala pa hong napipiling papalit kay Singson habang inihayag ni Reyes na ang rekomendasyon ng susunod na miyembro ay nasa desisyon ng presidente.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dito ho muna tayo kay Brigada Sheila Matibag dahil isa raw hong grupo iginiit na ang mga Pilipino ang makapagsasabi kung talaga bang tapos na ang laban kontra korupsyon at hindi raw ang palasyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan na nais tapusin ng Malacanang ang kampanya kontra korupsyon upang maiwasan ang panawagan na managot si Pangulong Bongbong Marcos sa rollout ng pork barrel projects, maanumalyang budget insertions at sa isyu ng kickback. Ito ay matapos sabihin ng palasyo na nalalapit na ang endgame ng anti-corruption campaign. Sa isang pahayag, iginiit ng Bayan na tanging ang mga mamamayan lang ang makapagdedesisyon ng pagtatapos ng usapin sa katiwalian. Nanindigan itong papalagan ng taong bayan ang anumang pagtatangkang i-cut short o madaliin o putulin ang nagpapatuloy na investigasyon at protektahan ang Pangulo mula sa accountability. Ang totoo raw na may endgame ay ang presidente dahil agad na itong nasiwalat bilang King of Corruption at Chief Executive dahil umano sa kanyang bahagi sa korupsyon sa gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang pagtataas ng base pay ng M U P, welcome daw sa Armed Forces of the Philippines. Ang P N P naman, pinasalamatan ng Pangulo sa patuloy na pagsuporta sa M U P.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Welcome sa Armed Forces of the Philippines ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na taasan ang base pay ng military at iba pang uniform personnel bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at walang humpay na pagtupad sa tungkulin. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, malinaw na ipinapakita ng utos ng Pangulo ang pagpapahalaga ng administrasyon sa mga sundalo, sailor, airmen at marines na araw-araw humaharap sa panganib para protektahan ang sambayanan at ipagtanggol ang soberanya ng bansa. Dagdag pa ni Padilla, ang naturang suporta ay malaking tulong sa pagpapataas ng moral ng tropa at higit pang magpapatibay sa kanilang pagiging profesional, tapat at handang magsilbi sa bansa. Samantala, pinasalamatan naman ng Philippine National Police ang Pangulo sa patuloy nitong tiwalang ibinibigay sa mga uniformed personnel ng bansa. Ayon kay P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, malaking bagay ito para sa buong organisasyon dahil kinikilala ng pamahalaan ang panganib at bigat ng responsibilidad na araw-araw na hinaharap ng mga pulis. Tiniyak ni Nartatez na nananatiling nakaayon ang P N P sa mga layunin ng pamahalaan para sa mas matatag na kapayapaan at seguridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang I C I tila nawalan na raw ng kredibilidad kasunod nga ho yun ng resignation ni Babe Singson bilang commissioner ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patay na ang Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito ang paniniwala ni House Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice kasunod ng pagbibitiw sa pwesto ni I C I Commissioner at dating Public Works Secretary Rogelio Singson. Ayon kay Erice, wala nang kredibilidad ang I C I ngayong pabago-bago ang naratibo ng Malacanang at patuloy umano sa pagko-cover up. Hindi na umano niya ikinagulat ang desisyon ni Singson lalo't batay sa palitan nila ng mensahe. Kinukwestiyon na nito kung bakit kailangan umabot sa punto na isasakripisyo ang privacy ng kanyang pamilya para lang maresolba ang problema ng palasyo at tukuyin kung sino ang mga nagnakaw sa gobyerno. Mistulang naging punching bag anya ang mga miyembro ng I C I at maaaring maakusahan na tagalinis lang ng dumi. Dagdag pa ng kongresista, ipinunto umano ni Singson na kulang ang kapangyarihan ng I C I nang walang congressional mandate. Kaya naman posible umanong gantihan sila ng mga makapangyarihang sangkot sa korupsyon. Ipinaliwanag ni Erice na ito ang dahilan kaya isinusulong nila ang panukala na Independent Commission Against Infrastructure Corruption upang mabigyan ng immunity ang komisyon mula sa asunto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman, gusto raw ang hustisya kesa drama sa investigasyon sa flood control scandal. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na nananatiling nakatutok ang administrasyon sa pag-usad ng investigasyon sa maanomalyang flood control project sa kabila ng ingay sa politika. Sa isang panayam kay Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez, sinabi nitong malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na unahin ang resulta, hindi ang drama. Kaya naman tuloy-tuloy anya ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan para tukuyin ang mga responsable, mabawi ang perang nawaldas at maitama ang mga pagkukulang sa sistema. Nananatili rin daw professional ang atmosphere sa palasyo at walang araw na natigil ang trabaho. Matapos ilantad ng Pangulo ang irregularidad sa kanyang SONA noong July twenty-eight, sinimulan ng administrasyon ang iba't ibang hakbang kabilang ang paglulunsad ng Sumbong sa Pangulo Platform, pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure at pagsasampa ng mga kaso ng Ombudsman laban sa ilang personalidad. Muling iginiit ng palasyo na hindi maaapektuhan si Pangulong Marcos ng anumang political noise, bagkus mananatili daw itong nakafocus sa pagpapatupad ng reforma at paniningil sa mga sangkot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ito raw hong M S R P para sa piling cuts ng karning baboy. Ipatutupad na raw ho yan sa Biyernes. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipatutupad na ng Department of Agriculture simula Biyernes ang maximum suggested retail price para sa piling cuts ng karneng baboy. Kasabay nito, naghahanda rin ang ahensya sa pansamantalang import ban sa buhay na baboy at pork products mula Spain dahil sa naitalang African Swine Fever outbreak doon. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, tinatapos na nila ang pricing measure para mapanatiling stable ang presyo ngayong holiday season. Itatakda ang M S R P sa three hundred seventy pesos per kilo para sa liempo at three hundred fifty pesos naman per kilo para sa kasim at pige. Tungkol naman sa posibleng ban sa Spain, sinabi ng kalihim na ipagbabawal ang mga produktong naproseso simula November eleven maliban kung may patunay na A S F free. Tiniyak din niya na mananatiling reasonable ang presyo ng baboy at hindi maaapektuhan ang supply dahil sapat ang stock sa mga cold storage. Batay sa monitoring ng D A noong December one, ang pork ham sa Metro Manila ay nasa two hundred seventy hanggang three hundred ninety pesos per kilo, habang ang liempo ay nasa three hundred twenty hanggang four hundred seventy pesos per kilo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, magsasampa ng deportation case ang Bureau of Immigration laban kay Cao Cheng, ang umano'y importer ng luxury vehicles na mag-asawang Sarah at Curly Discaya. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, nahuli si Cao sa Makati City noong November twenty-seven dahil po yan sa obstruction of apprehension, paggamit ng pekeng pangalan, false representation at maling pagpapahayag ng mahalagang impormasyon. Ipinakita ho ng L T O na ginagamit ni Cao ang pangalang Martin Zhao sa kanyang mga records na itinuturing ng B I bilang malinaw na kaso ng misrepresentation. Si Cao, mga kabrigada, ay kasalukuyang nakakulong sa Highway Patrol Group Headquarters sa Campo Crame at ililipat sa B I Detention Facility sa Taguig pagkatapos ng inquest at medical check-up. Kapag napatunayang guilty, haharap si Cao sa deportation at blacklisting.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada ba, nabahagi raw ho ni Interior Secretary Jonvic Remulla na posibleng bumalik na sa China. Ito pong si Cassandra Li Ong na naharap nga sa kasong Qualified Human Trafficking. Ayon kay Remulla, base raw ho sa kanilang travel records na sinuri, eh wala na raw ho si Ong sa Pilipinas at posibleng bumalik na sa Fujian, China kung saan siya nagmula. Dagdag pa ho niya, maliit na raw ho yung tsansa na makipagtulungan ng gobyerno ng China sa Pilipinas para hulihin si Ong. Dahil eh, wala naman pong repatriation agreement at may kasalukuyan niyang tensyon sa West Philippine Sea. Nag-alok naman ang D O J Kabrigada ng one million pesos na reward para nga ho sa makapagbibigay impormasyon o makapagtuturo sa kinaroroonan ni Cassie Ong. Noong Martes, sinabi pa ng Malacanang na sa palagay ho nila ay nasa Pilipinas pa si Ong at ayon din sa immigration, eh wala rin daw ho itong record ng pag-alis ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag na balita, mga kabrigada, nagbigay naman ng tulong ang malasakit team ni Senator Bong Go sa one hundred forty-nine displaced workers sa koordinasyon ng lokal na pamahalaan. Bahagi ho ng aktibidad na ito ng programa ng gobyerno na naglalayong magbigay ng pansamantalang pagkakakitaan at suporta sa mga manggagawang naapektuhan ng kawalan ng trabaho. Kabilang ho sa mga ipinamahaging tulong ang relief items at uh, pinansyal na suporta para ho sa mga benepisyaryo.
Sa huli, binigyan din ng senador na nananatiling bukas ang kanyang tanggapan para ho sa pakipag-ugnayan sa mga programang nagbibigay ng agarang tulong sa mga Pilipinong manggagawa, lalo na ho sa mga komunidad na apektado ng kakulangan sa trabaho o kabuhayan.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa ating health news, so ito sa mga teenagers ha, kapag online class ho, eh minsan sobrang tempting daw na matulog kahit nakabukas pa yung camera. Alam yung pakiramdam na para bang hinihila ka raw ng kama. Kabrigada, wag daw ho dapat magpadala sa antok, kabrigada. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule na may taglay ng mga vitamins and minerals at mga brain support nutrients na tumutulong para ho magbigay ng mental alertness at maging boost at focus para po kahit comfy ka sa upuan mo, eh hindi ka naman basta-basta matutumba ng antok. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.